Yan, isa. Yan?
Oh. Oh, okay.
Oh!
Ay, mali.
Tang!
Magagawa ka pa. <laughs> Ah, dubli na.
Ah!
<laughs>
Wala kasi man naiwan mo tang! Wala!
Dubli na.
Paltukin mo na lang eh.
Yan o.
Naiwan si Panungkit! Pati si Suwa!
Ano?
Paltukin mo na lang.
Kalit naman kasi ang ulo ni Pings J. Naman, ang naman.
Mama ka din.
Ha?
Mama ka din.
Nakapin na pwede.
Oh. Saan pa?
Saan pa, Brad? Itaw? Tang?
Pasa pa.
Ano? Oh, tama zero yun, laki oh. Ano, dalawa.
Dalawa na, dalawa na. Ano isa?
Dito, Tang?
Ano yan?
Ito, yan. Yung dalawa na yan.
Itaw?
Yung sa taas na yan, yan, dalawa.
Yan?
Yung dalawa na yan. Ay, baka.
Alis dyan, Pings. Mabunganga ka.
Sige.
Alis dyan, mabunganga ka. Sabi maganyang. Ay. Imbis na wala. Kung gasto sa pustiso, magasto sa'yo.
Ay, sa kabila mag-ano yan. Wala na. Isa pa.
Kung ito, Tang?
Oh, yan oh, laki yan oh.
Oo. Ay, gagaan man.
Yan talaga.
Mayat na eh.
Saan pa, Tang?
Sa sanga mo, brad, ano yun?
Saan pa, Tang?
Tandaan mo.
Nakaraan kasi ito mga karabas, tanda ko na. Ay ngayon ay ang pinturahan. Sentro. Ito gitna to.
Gitna, lagay mo gitna. Okay.
Yan na, tanda ko na.
Yan.
Pare ito. May pangunahan. Di ko. Bolto.
Ano ako ta? Doon yung mga paligid ng mga ano, mga sibuyas, plastic doon. I-post mo lang.
Ay, hindi natin doon.
Yan.
Ano yan? Pang saan yan?
Unahan.
Yan.
Ito, liyan to.
Ito yung dalawa.
Oh, dalawa.
Ito, saan to? Sentro sa gitna.
Gitna yan. <clears throat> Ano, okay na yan. Malaga ang dalawa, may tanda.
Ito natin. Unahan. Eh.
Aray ko na. Aray ko na.
Mga karabas, hakot na namin yung ano, gamit ni Raptor Boys na pang repair para mampay sa na namin mamaya.
Ilalim ko na. Bakit ko ito, ha?
Ingatan magasgas ha.
Kahit medyo mabigat, pogi naman.
Kala ko, ang paper tray magaan.
Tatlo ba naman yan? Piper na 3.
Hindi happy birthday.
Ha?
Yermilina yan eh.
Jermelina.
Ito?
Oh, may Jermelina na, may piper 3 pa.
Kala ko paper tray.
Dito Brad, banda ang karga. Sabi dito na yung ano.
Siko.
Ito?
Dito na, next. Siko dyan.
Kasya kaya?
Siyempre kasi.
Hindi kasi yung bigat.
Lampa yung sinipiti pa. Ay, sinipiti. Yung ano?
Silpiti.
Yo.
Yung siko-siko.
Ito! Siko!
Siko.
Yung sinipiti nga pala mo yan, ikarga na rin pala yun.
Tapos yung bigas ni Tatang. Ay, ni ano? Ni ano? Ni Kapitan pala.
<laughs> Kapitan.
Tatang kita.
Dali niyo na, dali niyo na.
Oo.
Okay!
Yan, walang lugi yan.
Yan, may marka na yan.
Dalawa-dalawa yan.
Sakto gid pala sa inyo. Sa isa lang, Pengs. Itong gamit ha.
Ano na? Sabi pala ba?
Yung kay Kap, ay, kay Kap, kay Tatang.
Barina doon ba sa bahay mo?
Oo, kuhain ko pa maya.
Brad, Brad, ang motor tayo, banti mo.
Bilang, bilang. Ito yan. Aba, pagit, oh. <laughs> Pagit na mga brada. Pagit na nyo. Kung kaya sa taas, taas.
Ba't ka, Brad?
Bante konti.
Di ba?
Pa. Yan. Karga mo na yung bigas ni Kap.
Ay, mga karabas, ikarga namin yung bigas ni Kapitan.
Ay, hindi. Yung dalawa na yan. Yung sa Raptor Boys patay. Konsumo natin doon.
Mga karabas, yung kay Kap, buo pa, yung amin ubos na.
Yung dalawa na yan.
Ganang nauna.
<laughs> Coach!
Uy.
Coach, yung kay Kapitan, buo pa, yung atin ubos na.
Ganang nauna.
Pati yung isa pa. Pip, pip.
Atras mo na. Pero abante pa rin yan, mga karabas. <laughs>
Itong ano, isa na rin to.
Jong. Ay. Oh.
Aray ko. Hop. Oh, oh. Takbo yan. Tara, dito mo ikarga banda sa unahan. Para hindi magtimbang eh. Mabigat yan, pamaling yan eh. Ito. Ya, yan. Yan.
Busin mo yung tali na yan dyan, brada. <laughs> Kasi na yan doon, sa arsya natin.
Oh, ito na.
O, dagdag pa tayo.
Ito na.
Ano yan? Ampalayang ligaw yan.
Ito no? Native no?
Diba sabi, ang palayang ligaw, gamot sa laki, hindi marunong mang ligaw.
<laughs> Kaya mukha ganyan no? Coach! Masim.
Brad, Brad, Brad. Mga bigat yan. Mga abig yan eh. Diyan kayo, dito kayo sa. Dito kayo sa. Dito kayo dyan.
Ha?
Dito nga, dito ka sa oh.
Yan?
Alalay, tulak to no. Ano mabigat ang sidecar?
Okay.
Eh.
Kaya doon ang tulak sa sidecar, doon ang mabigat.
Ha? Okay.
Eh. Okay. Saan ako?
Ano kayo dito?
Ha?
Dito ka.
Ikaw?
Dalawa tayo dito. Uuna ka, malaki ka. Paila lang ako.
Ay, pigado.
Tura-tura. Ah.
Ano? Ano ka?
Ayos pa ako sa ano.
Ay, ito lang yung bawas dyan.
Medyo mabigat mga harabas yung ating nabiling mga baboy.
Mga gutom na yan. Ang kabibigat pa.
Uy!
Yes, harabas.
Ayan.
Kaya pa. Kaya talo lang sana yan.
Ay, mga rapat na palaban yung bagong bili namin na 3 wheels.
<laughs> Dahan-dahan na nga eh. Baka...
Dahan lang.
Kasi chariot, mahirap din ikarga kasi ano na yan.
Sabi maalon?
Pala.
Oh, dahan-dahan lang.
Oh, ano?
Makakarating din tayo. Paruna natin. Kahit gutom na. Gareklamo na mga karabas pag gutom na raw. Hindi, ano, bibili! Gutom na.
Kahit gutom na, basta ligtas.
Oo. Saan?
Kala mo hindi ito.
Kami na mag-drive. I-deliver namin. PSG.
Aboy!
Kasama yung katig, Palo, Siko, bigas.
Dito na kami.
Dito kami sa dulo ng Manggaring, mga karabas.
Dito na pala yun.
Diretso, diretso.
Uy! Ito daw.
May pitik pa.
May penalty ka pa rin yung taas? Oo. Yari ka. Kay Boy Pitik ngayon. Wawa ka lang, sir. <laughs>
Kaya eh. Yun lang.
Surrender. Surrender.
Ano, malalim pa na yun. Eh, baklas.
Baba mo na dyan. Huwag mo ibagsak. Huwag ibagsak, binagsak ko nga. Kabila, kabila, Peng.
Ilang araw na nakatayo, nabit pa rin, oh. Yan.
Ito na ako maglutang, baka maglubog. <laughs> Brad.
Ay, bakal, maglubog.
Sige, Pengs, Pengs.
Oh, pala, sa baka.
Ano naman to?
Ay, ito na, bayaran mo na kay Brad, yung baka. 200,000 yun. Yung apat na piraso. Plus yung guya, maliit.
Kaso payat.
Tama siguro sa ano yun, sa 15 lang siguro yun, yung maliit. Ano Brad, pwede na sa 15 yun?
Hindi na.
15 ng gutom.
Ay, chat mo na pala si Kapitan.
Ha?
Sabi, salang na.
Ay, at ang ano, ang rekado.
Ay, wala pala.
Ano yung rekado? Kamatis.
Ay mga harabas, ay pupunta na sila ng Caminawit. Ako naman eh, ibabalik ko yung tura-tura. Mauna sila at susunod na ako doon bukas. Ay bukas, mamaya pala. <laughs> Mamaya pala susunod ako doon. <laughs> Naka ano yan, Brad?
Ay, ano, kapit ha? Uy.
Sige, sakay na kayo. Yan na, kung hindi kayo mag-ano.
Kahit yan.
Nako. Nako. Muna ako.
Layan tali to.
Coach.
Layan tali. Okay.
Kaya, kaya.
Wala ang hinga.
Walang hinga.
Ang maginga.
Lubog, gateg.
Ay, sa unahan pala ako. Baka masyado dapat ilusin.
Maya, maya. Maya mo na.
Naunahan ka eh, mainit dyan eh.
Papisto-pisto ka dyan, tapos ka. Brad, naunahan daw siya, ay mainit daw.
Kapalo na?
Thanks.
Ano ba? Tali.
Tali na? Oro ko na, ko na.
Ay, dali mo na yan. Andito na eh.
Yan. Dilo. Sagwan, bagwis. <laughs> Yak na si bagwis, mga karabas.
Kaya bagsak.
Ano?
Bagsak ka dyan.
Bagsak.
Ipis.
Brad, sunan.
Rap.
Brad.
Ha?
Sabi niya. Kaya bagsak eh.
Ah, saan mo tayo?
Uy.
Ayan!
Libo din nga lang na yan. Yun.
Ha?
Ari na, lambot.
Atras agad!
Pings, dito na, Pings.
Di,
Ay, ito pa pala!
Ako na maglalay dyan.
ay, pakain ng ano eh, kasi.
Ako na maglalay dyan. Ito, ako na. Pantar ako. Luka. Oo, sukbit mo yung ano.
Ang bagay, ano mo?
Bag.
Isakbit mo sa suit mo.
Sakbit mo sa ano mo.
Mga karabas, pagtapos ko mamili ng baka, sus, karabas, yung sibuyas naman. Sibuyas naman ang bibili ko.
Sa gitna ka magubo. <laughs> Yan! Sus! No, ano malang pasahero?
Coach, ang lubid, tulak mo.
Ah.
Ay, mga karabas, si Brad Bagwis, gutom na, saka si Pischi.
Ayun. Kipis.
Ay, walang gutom yan.
Uy.
Nagkain sa karinderya yan.
Alam mo ta na?
Oo.
Kaya pala malakas pa no?
Oo.
<laughs> Pati mo.
Tayo nga, hinang-hina na siya, lakas pa. Karabas, si Bupitik.
Busog pa.
Wala.
Mga karabas, nawala yung kompresyon ng makina namin. Pagpatay-patayan ng tatlo. Malamang sagwan si Bagwis. Naku, pati makina karabas, gutom na rin. Kanina, umandar, isang sati lang. Ngayon pa pauwi na yung tatlo na nagutom na, hindi mag-andar.
Ngayon.
Wala makasag kompresyon.
Patay.
Pero kompresyon, thanks.
Wala na naman?
Wala.
Aroy. Tapos tayo dyan. Walang kompresyon ng makina. Sasagon tayo.
Tuloy ng gutom.
Naku po. Uuwi tayo ng luwaan to.
Malas na na. Nga mo na siya ng andar.
Tabi? Ano?
Di, dyan naman tayo sa ano ka na malilim.
Wala na naman, los kompresyon ng makina.
Eh, ano?
Ha?
Presyo no.
Ha? Yan doon?
Presyo.
Okay. Ay, dan.
Sabit sa ano. Ito ng minor ya.
Yun.
Tali, tali na. Babaw dyan, oh.
Ay mga karabas, buti umandar yung makina namin. Wala, gutom na.